Guys, Bert TV nga pala. So papakita ko sa inyo yung pakyaw ko dito guys, transient. Ayan guys, may grill siya sa labas at ito yung ano niya, tambayanan sa mga guests. So pakita ko sa inyo ang loob guys. Ayan. So ito guys, napakabasal pa. So ito ay may dating kulay na. So ang gagawin natin yan ay mamasilyahan pa rin at saka yung ceiling. Ang ginamit na dito guys, yung ano sa division ay Hardiflex. Hardiflex guys, yung ano nila ginamit. Ayan oh. Ayan. So yung mga pinto ay may ano na to. May kulay na ano na siya, naka aspi pa oh. At saka pagbili talaga nila ay may kulay na. So hindi na tayo mamroblema nito kasi ito ang pinakamahirap guys at matagal itong gagawin tong pinto. At yung amba ay makinis na. Ayun oh. Kunting ispat na lang yan. At saka ito yung unit guys. Ayan, medyo madilim kasi wala pang ilaw. So ayan, basal yung CR. At saka doon sa gilid. Maliit lang tong kwarto na to. Pang dalawang tao, pang couple room. So may sariling CR din. Ayan. So ayan guys. So itong gamit natin na pintura guys, yung Acrytex primer. Yan ang pang first coating natin dito sa wall at saka ceiling at saka dito sa Hardiflex para hindi talaga pumuputok yung skim coat para lalong tumitigas. So ito yung pangalawang ano guys, yung unit. So pang couple room, may sariling CR. Ayan, puro basal pa. Ayan. So akyat tayo sa taas guys. Oh, ito din yung ano ko guys, yung skim coat. Mundo skim coat SK1. Ayan guys. So ito pang dalawang unit. Ito ang pang-apat na unit guys. Yan. Maliit lang yung ano, wala pang ilaw guys. Maliit lang yung kwarto na to. Pang couple room din. Walang sariling CR yan. CR yan. Itong CR, nandito yung CR. Itong dalawang kwarto na to. So, yan. Maliit lang guys. Napaka ano lang, bilis lang yung gagawin. Mga dugtungan lang yan sa Ano, yung pangalan nito, Hardiflex. Yan, si CR yan. Ayan oh. So akyat tayo sa taas guys para malaman natin kung kaya ba talaga natin to kasi ako lang mag-isa gagawa dito guys. Ito yung hagdanan guys, ayan oh. So itong hagdanan ay laminated na, may ano na siya. May kulay na, may laminated nila. At saka ito lang yung pipinturahan ko nito. Yung grills at saka ito. Sa yung wall may ano na, may pintura na. Batakan natin ng manipis na skim coat yan. Ayan. So akyat tayo sa taas. Sa taas ay 5 unit. Guys, mga pang couple room din. Walang mga sariling CR yan, pero may dalawang CR dito sa dulo. So ito yung hallway niya. Ayan. Ayan, hallway ng gas, guys. Ayan, hallway na yan. Ayan, punta doon sa CR. So pakita ko sa inyo yung ginawa ko masilya guys. Ayan oh. Yan. So wala pang tanghali ay tapos ko na ng masilya yan. Yan guys oh. Sa first coating na masilya, ang inuna ko ay mga dugtungan. So ito ganito guys. Ayan oh. Yan mga dugtungan. So ang ginamit ko dito masilya sa ano, skim coat lang. Skim coat lang guys. At saka may gasa. So huwag kayong mag-alala na sabi na hindi kumakapit ang skim coat dito sa Hardiflex. Kasi ang gagamitin natin na pintura ay ano, Acrytex primer, hindi yung Boysen na latex primer. Ya, Acrytex primer ang gagamitin natin guys. Talagang kumakapit yun. At kasi solvent yun nga pintura guys eh. Ayan oh. Yan yung ceiling guys oh. Ayan. So wala nga po ng tanghali ay tapos na. So babalikan natin yan pang second coating. Isasama na natin itong wall. Batakan natin na manipis. Yan. Saka laminated yung ano niya, yung pangalan nito, yung sahig niya. So dito tayo sa pangalawang unit. Ayan guys, yan. So malapit na rin matapos to. Ayan. Ayan oh. Maliit lang, pang ano lang to guys. Dalawang tao, pang couple room. Ayan. So ito yung hallway niya. Maliit lang yung hallway niya at saka may grills, may bakal na hawakan. Yun lang ang titirahin ko yan guys. At ito, yan oh. Maliit lang din yung kwarto, madilim kasi guys, kasi wala pang ilaw eh. Ayan, punta tayo sa pangatlong unit yan guys. Yan. So dito tayo sa pangapat. Ayan, ganun din, madilim. Ayan, pangapat na kwarto. So dito tayo sa panglima. Ay, ito ang panglima ay maliwanag kasi malapit. Malaki ang bintana rito. Ayan oh.
Oh, so yan ang panglima, di medyo madugo to kasi mabasal-basal pa eh. Pero wala yan, basic lang sa akin yan. Siguro ang estimate ko dito mabalutan to ay 3 days. Mabalutan ko to lahat ng first coating na skim coat. O kasama na siguro yung second coating. Parang first coating, mga pang-apat, second coating na skim coat. Sabay baba. So walang problema tayo magliha kasi may sander tayo. Sasanderin natin to. Mabilis mong sander guys. Napakabilis lang. Ito, yung CR, basal. Ayan o. So mabilis lang yan. Wala lang, 1 meter lang yung ano. Gamitan natin ng gradila yan. Ayan, dito yung ano niya. Kunwari, maghugas ka, hilamos ka, magtukdas ka dito. Tapos dito yung CR na may shower. Puro ba may mga shower tong CR to? Ayan. Ayun oh, may mga shower oh. Ayan guys. So, kayanin kaya natin to guys. 15 days. Makulayan natin to. Estimate ko dito, 3 days ay mabalutan natin. Sa baba, mga 6 days, mabalutan hanggang baba. Tapos, primer, 2 linggo talaga. 2 linggo ay maprimeran ko na to guys. Ayan. Maprimeran ko na to, pati ito. So, ako lang ang gagawa guys kasi yung kasama ko ay umatras kasi sabi niya ay mababa lang ang 50,000 na pakyaw dito. Sa totoo lang talaga, mababa lang talaga sa 50,000. Sa akin, estimate ko talaga 150,000. Pero kaso lang kasi namahalan yung may-ari. At siyempre, kakilala din natin ay tumawad siya ng 50,000. Sabi ko, sige 50,000 pero ako lang isa muna gagawa kasi pag maghanap ko ng kasama ay lugi na at baka hindi aayaw yung kasama ko. At saka pag kontraktor ang ano dito, mababa lang ang 150. Siguro mga 300 o 400,000 to kasi pag kontraktor ang ano dito guys, titingin ng kontrata kasi kukuha pa ng tao, mga tatlong tao, apat, siyempre pasahuran mo yun ng 750, 800, oh. Sa isang linggo, kung mabagal-bagal pa yung mga tao mo, ay arawan mo, ay hindi pa gaano marunong, ay lugi ka. Kasi abutin ng isang buwan. So ito tayo kasi mag-isa lang tayo, hindi na to abutin ng isang buwan. Ang taas lang ko dito 15 days. 15 days o 12 days mabalutan ko na to.
Guys, so first coating na natin yung mga dugtungan at mga kilikili guys. Ayan o, pati ceiling. So ang wall na lang ay isang patong lang yan guys. Pag second coating yan ay isama na natin yan sa pag second coating. So dito tayo sa kabilang unit. Ayan. So tapos na rin guys. Ayan o. Tapos na natin na punduhan ang mga dugtungan at maganda na tingnan. So i-second coating natin para makinis siya at maganda. So ang wall, ayan na ang wall, ay na second coating na rin natin yung kalahati, <laughs> wala mang kalahati. So bukas titirahin natin kasi araw ng linggo ngayon ay siyempre mag-aga tayo uwi kasi aga tayo ng magpahinga. So bukas Lunes ay babanatan natin to. Ayan. So nakadalawa na tayo. Isang araw lang. So bukas ay lilipat ako dito. Diyan, lilipat ako dito at matapos ko to bukas yung tatlong unit. At isunod ko tong hallway. Itong hallway na to. Yan, pati CR. So, thank you for watching guys. Follow for more. Bysag TV nga pala. <laughs>